Andre, gising na. Good morning, Salar.
Good morning mga kawapo. Good morning kids. Ito nga po, gigising ko na yung dalawang chikiting.
Wow.
Kasi syempre, school time, pasok time. Alam mo naman yung mga bata, minsan mag-aantay ka pa ng mga fifteen minutes para bumangon ng mga yan. So habang nag-aantay nga ako, ah, pumunta na ako dito sa kusina para i-prepare yung babaunin nila. So kagabi pa lang, ah, inisip ko na kung ano yung lulutuin sa kanila. So ngayong araw po, magbabaon sila ng kanin, hotdog, itlog, some fruits, tsaka cookie. Siyempre, kailangan planuhin natin yung mga niluluto natin sa ating mga bata araw-araw kasi nauumay din sila kung paulit-ulit. 'Di ba? Alam niyo yan, mga mamshi tsaka mga daddies, yung mga super dad dyan, mga nagpe-prepare ng um, baon ng kanilang anak, kaway-kaway po. Salamat po sa, sa inyo lahat, 'di ba? At saka, syempre, obligasyon din natin yan. Hindi, hindi natin pwedeng uh, ipagwalang bahala yung mga pre-prepare natin. Kailangan go, grow, and glow, di ba? Yun yung tinuro sa atin nung kabataan natin.
Yes!
Kailangan kumakain tayo nun araw-araw for healthy body, mind, and soul. Soul? <laughs> Ano ba yun? <laughs> Nadamay pa yung soul. Eh, ito nga po, oh, yung kanin po namin, three days na yan, pero hindi pa naman nasisira. So, magluluto ako ng bagong kanin. Itong lumang kanin, yan po yung babaunin ko. At least yung mga bata, bago yung kanin nila. Diba?
You want cereal? Good morning, Salar. Oh. Ano yun? What's that? <laughs> Ano?
What time is it?
Mm. Huh?
What time is it?
Uh, it's seven forty. Mm, sige na.
Oh, cereal.
Hmm?
Cereal.
You want cereal?
Mm.
Yeah, sige na. Upo na doon. Upo na ko muna. I-ano
O, diba? Tamad na tamad pa si Syler. <laughs> Pero humingi na siya ng cereal. Diba? Gusto niya ng cereal in the morning. So, kailangan natin munang bigyan siya ng cereal. And then, hayaan kumain. And then, continue tayo sa ating gagawin.
Tinanong ko nga sila kung ano yung gusto nila sa itlog. Sabi nila gusto daw nila ng nilaga. So ganito po yung ginagawa ko, nilalagay ko na lang siya dito sa kanin para sabay na sa pagluto niya. Diba? Dual purpose na po yan. At kinukuhaan ko na rin si Siler ng kanyang cereal. Gatas at cereal, okay na po yan. Kasi energy ang kailangan nila ngayong umaga. Kailangan nila ng energy para makapagpasaway. <laughs> Hindi, joke lang po. Ayan, Siler, kainin mo na yung cereal mo. Pero parang antok na antok at tamad na tamad ka pa. <laughs> Anyways, eating must continue. At eto po, nagpiprito na ako ng kanilang mini hotdog.
Yummy!
Hindi ko po dinadamihan yung hotdog nila o yung pagkain nila sa school kasi hindi naman nila nauubos. Alam mo, iniisip kasi nila, laro na, alam mo yung ganon. Pero pagdating nila sa bahay, maghahanap agad yan ng pagkain. Alam nyo yan, gutom na mga yan.
Oh,
<laughs> Habang ang nag-aantay ako ng kanin, eto nga, si Audrey tapos na rin maligo. And then si Siler, pinapaliguan ko na kasi tamad na tamad pa.
Ay. Sabi ka kasi dito, layo ka ng layo eh.
we're gonna see start naked. We're gonna see some.
Habang nag-aantay nga ako sa kanila magbihis, uh, usually araw-araw ko itong ginagawa, binubuksan ko yung T V para manood ng balita, if there's any update. Malay nyo, si Mayor namimigay ng pera, di ba?
What?
At least, maagang maaga, alam na natin, pipilahan natin agad yan. <laughs> So yun po, gusto ko pong malaman yung traffic, yung weather, kasi alam nyo po dito sa Canada, pabago-bago yung weather. Minsan, sa loob ng isang oras, magkiklik, magwa-warm agad dyan, or mag-snow na, or freezing rain. Yun ang napakadelikado, yung freezing rain, kasi napakadulas po talaga ng daan. Ayun nga, pinakita rin sa akin ni Audrey. Nasira na daw yung bag niya, humihingi ng bago. Baka naman. <laughs> Sabi ko sa kanya, teka lang. Ah, ayusin natin yan. Gagamitin natin yung experience natin.
Siyempre, Rogers Shoe Repair Shop tayo dati. Alam natin yung mga basic-basic dito pag mga ganyan.
Wow.
Baka pag sinabi ko kay mama at saka kay papa na bibili ng bago, eh, isasabihin nun, ayusin mo muna kaya, di ba? Kailangan din natin gawa ng paraan muna bago tayo mag-proceed doon sa next step. Kung hindi na talaga siya maayos, eh di, bumili na tayo ng bago. Kasi kailangan ng bata yan, yung bag, di ba?
Hmm. Easy. Nice.
Eto po, mission success. Diba? Basic na basic lang yan. Kailangan gawa natin ng paraan. Halos lahat naman ng bagay nagagawa ng paraan, di ba? So ang ginawa ko po, hinigpitan ko lang to. Itong rivet. Ay, alam ko, nakalimutan ko na ang tawag dyan.
No, you're not wearing that side that words and marching. Remember, Mommy said to not wear that.
<laughs> Basta yun na po, hihigpitan nyo lang yan. Di ba? Sayang ng pera. Hindi naman sa nanghihinayang ako. Kaso nga lang, kailangan din natin ng uh, pagtitipid. Di ba? Charan! Eto na po yung baon nila. Prutas, cookie, cheese, egg, and hotdog na may kasamang kanin.
I'm reading it.
Okay, bye. Take care.
Well, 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 ayun, nakaalis na nga sila. So ngayon, ako naman magpe-prepare. So thank you guys for watching. Please follow and like my page and good vibes!